Ito na. Sige, kuha mo na yun. Ano? Dito na kayo dyan. Oo, para
Ayun oh, si Ate Rona.
foreground yung ano. Para if ever
Gagi, lakas ng taong to guys oh.
yan.
Bubuhat ng bato. Malakas magbato. Ay, magbato. <laughs> Magbuhat ng bato yan. <laughs>
Clotti ha,
Guys, ang lakas magbato nito. Ay, magbuhat ng bato. <laughs> Ah, lumabas yung ano mo ah. Yandy, ang lakas mo magbato. Ay, magbuhat ng bato. <laughs>
Tapos isa pa. Magkatabi ba? Okay, lapad na yan.
Eh, kaway naman dyan oh. Ayun oh. <laughs> SO namin guys. Lek! Lek! Kaway naman boss. Ayun oh. Kuya Jun! Kuya Jun! Ayun oh. Kuya Jun.
Ano yan?
Lakas oh. <laughs>
Ano yan? Ang up, mga
Yun oh.
wala pang kuryente.
Wala pa.
Ba yan?
Hindi pa tayo makakapag-charge.
Ha?
Wala tayong Jimmy.
Ba't ang tagal ng generator? Oo, kanina pa yun dito para pagdating ni Direk, lakdana. Kasi mag alas 12 na oh.
Correct.
Hindi ba tayo ano?
Hindi, ano lang, rental lahat.
Rental?
Yes.
Tapos nakaplakdana, nainitan. Darating generator.
Oh yeah, magtubig na magtubig ha.
Oh, ito na nga po eh. Wala eh, patirik na kami.